Ayan guys, good afternoon. Ayan, napakalungkot kapag umuulan. Nasa bahay ka lang tapos brown out pa dito guys. Sabay-sabay pang brown out. Wala kang mapuntahan kundi sa bahay ka lang nakatanga, malubat ka pa. Putres. Wala na, anong gagawin ko? Hindi na ako makapag-Facebook. Ayan, nakatanga na lang ako dito. Nagtanaw sa mga damo dito, karami-raming damo. Tatanaw sa mga damo, ano, mga tanim ko yan. Mga tanim ko. Ayan, mga tanim ko. Katanaw lang ako dito sa mga tanim. Lumaki na yan, oh. Malaki na. Makasunod yan na mag-ani na ako niyan. Ayan. Puhon.